Kumusta mga boss? Ito ang aking Toyota Sienna 2011. Gagawin natin ngayon ay mag-check ng oxygen sensor dahil napakamahal ng oxygen sensor nito sa talyer or sa dealer. So ang gagawin natin ay mag-test tayo ng used, yung surplus na sensor galing sa rickyard. At yun bali ang gagawin natin ngayon, paano natin i-test, subukan. Ang junkyard, nasa $10 lang ang isa. Sa dealer or sa kasa, 700 Canadian dollars. Andun, yung nasa likod ang bangkwan yung nagproblema, yung sa likod ng makina nito. Kaso <clears throat> kung maglagay ka ng used o yung surplus, siguraduhin mo na matino yung sensor kasi mahirap gawin to eh, kasi nandun sa likod. So para masigurado natin, itong sensor dito sa harap, madali lang kunin. So yung nakuha mong galing sensor sa rickyard o kung saang surplus, pwede mong ilagay dito. Tapos i-drive mo yung sasakyan, kung itignan mo sa scanner kung kumusta yung reading niya. O kaya naman kung wala kang scanner, i-drive mo na lang yung sasakyan kung walang engine light na lumabas. Ibig sabihin, matino yung sensor na nabili mo. So yun ang gagawin natin ngayon, na para makatipid tayo kasi mahal-mahal talaga na sensor. Lalo na itong nasa harap. So ito yung galing sa rickyard na nakuha ko. So binabad ko sa mineral spirit para lumambot yung carbon niya. So ito yun. Ang problema lang nito ay maiksi. Mahaba yung sa harap. So yun ang gagawin natin ngayon. Gagawa tayo ng adapter para humaba yung wire.
So ito, meron tayong sample dito na sensor na mahaba-haba yung wire. Pero ang gagawin natin, gagawa tayo ng male and female na plug para wala tayong ikakat na sensor na wire. Kasi hindi maganda yun. <clears throat> Hindi maganda mag-cut ng wire ng oxygen sensor. So papakita ko sa inyo mamaya kung paano ako gumawa ng connector. Pero kailangan mo ng, siyempre kailangan mo ng male at saka female na connector. <clears throat> Tapos una, bago mo matanggal itong nasa harap, kailangan kunin, tanggalin mo muna itong intake, itong plastic dito sa harap ito, tanggalin mo muna yan. Siguraduhin nyo lang na tama yung sensor na nakuha nyo. Siguraduhin nyo lang na pati yung plug 100% na parehas talaga siya. Pati wire. Kasi delikado din kasi pag nagkamali ka dito, pwede mong masunog yung computer eh. Kung magkamali ka. Kaya ingat-ingat din, make sure double check na ano, tamang wire, tamang plug. So, yan. Makikita nyo, ang problema lang talaga niya, maiksi. Kaya kailangan gumawa ng adapter. So, yun ang gagawin natin ngayon. Ngayon, ito, tatanggalin na natin yung sensor. Itong tools ko pala na ginamit ko dito, eh, nilagyan ko ng U-bolt. Yan, makikita nyo na ginamitan ko ng U-bolt. So, ito na yung connector na gagawin natin. So, gaya ng sabi ko, ingat kayo dito kasi make sure talaga na tama yung wire na pagkadugtong nyo. Dahil kasi pag mali, maaaring masunog nyo yung computer.
So fast forward na lang natin kasi matagal yung pagkagawa. Kasi talagang ni-make sure ko na hindi tayo magkamali. So ito na. Gawa na yung extension natin. So bago nyo ilagay yung sensor, kailangan linisan nyo muna yung thread ng oxygen sensor doon sa exhaust kasi madalas madumi yun eh, kalawang. At kung basta na lang lagay mo yung sensor, eh posibleng ma-cross thread mo. So bili kayo nitong tracer, na spark plug tracer. So ito, trace na natin. Kaya makikita nyo na gaano siya kalinis. Makintab na yung thread niya, di ba? Tapos ito yung ultrasonic bath.
So, para malinis yung oxygen sensor. So, bago nyo siya linisan ng bababad, kailangan i-wire brush nyo muna siya para matanggal yung mga kalawang. Linisin nyo muna sa wire brush. And then ito kung meron kayong ganito. Kung wala, ibabad nyo lang sa mineral spirit mga 24 hours. So, pero kung may ultrasonic bath kayo, mas maganda. So ito na, lagay na natin. So ito yung sensor sa bank 1 na galing sa repair. Dapat sa bank 1 to kaya maikli. So, paalala ko lang, kaya natin nilagay dito para ma-test natin yung maayos ng madalian. So ito na yung cable na ginawa natin.
And
Tapos yan. So bali, dinrive ko tong sasakyan na to mga isang araw na drive. At wala siyang engine light. Maganda yung reading niya. So kaya yun, nilagay ko na sa likod. And then yun, naayos na yung problema. At least $10 lang yung gastos ko rito kumpara sa $700 na bagong sensor. So, kung nakakatulong tong video, paki-subscribe naman at like, share para may matulungan pa tayong iba. So, maraming salamat sa suporta.